Habang nakaupo ko sa, kung si- sa aking silya, naaliw ko talaga sa dalawang aso na to. Ayan o, itong maliit saka yung isang malaki. Si Mano eh. Tinitingnan ito na guys, binibriefing ko na itong malaking aso na to. Sabi ko, pagsabihan mo yung kapatid mong maliit kasi tahol ng tahol eh. Takbo ng takbo kahit wala naman tao, wala namang aso, wala namang pusa. Ayan o, laging paggalagala lang dyan. Sabi ko sa malaki, pagsabihan mo yan. Kasi nakainis eh. Nakainis talaga yung aso na yan. Laging tahol ng tahol kahit wala namang ano dyan. Tinitingnan niya ang labas, wala naman. Siya, sige, ako muna ang mag-stay dito. Diyan ka sa loob, diyan ka lang. Akong bahala dito. Huwag kang matakot. Yan, ano po ba sa maliit na to? Lagi lang lang nagpatingin-tingin dyan. Kahit walang, wala namang aso, wala namang ano dyan. Yun ko ba, bakit siya nagkaganito? Parang manervous na ata tong aso na to. Wala naman oh, wala namang kibo yung malaki, oh, wala naman. Siya oh, pabalik-balik lang. Oh. Lagi nakatingin dyan ah. Parang may multo ata dyan. Tinitingnan ko naman dyan sa labas, wala namang tao, wala namang pusa, wala namang aso. Kasi ako lagi nakatingin. Siguro may third eye ata tong aso na to. Tingnan nyo guys, pabalik-balik lang. Oh. Balik na naman. Balik lang siya dyan. Yung isa, oh, yung malaki, wala namang kibo. Parang wala lang. Yung malaki, oh. Hmm. Hmm, pabalik-balik na naman. Ewan ko ba sa aso na to? Pabalik-balik. Mamaya, bibriefing, ibibriefing ko na naman itong dalawa na to. Tinatawag ko na yung isa, yung malaki. Halika dito. Halika dito. Pagsabihan. Una kayo. Itong kulit na to. Hmm, upo riya, umupo ka, umupo. Kinig naman sila sa akin. Hmm, sabi ko, huwag kayong tahol ng tahol. Ikaw maliit ka. Huwag kang tahol ng tahol. Kahit wala kang nakikita. Ang ingay natin dito, bakit maingay tayo? Wala ka namang nakikita. Lagi kang tahol na tahol. Sabihan ko yung, maliit na yan, oh. Kulit talaga ng maliit na yan. Yung malaki, shop. Hmm. Shop. Okay. Briefing mo yan. Magbabantay ako dito. Magbabantay ako. Ah.